Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Naghihinala na nga si Blair na si Greta ang may gawa sa nangyari kay Riley. Nagtanong si Magnus sa kanyang mga tauhan kung kumusta ng street poll na pinagawa niya. Ang sabi ng babae na epektuhan na ang kanyang poll ratings dahil sa iskandal ni Riley. Ang galit na sabi ni Magnus, kailangan nila itong gawa ng paraan sa madaling panahon. Papasok na sana si Aling Luisa sa secret room ngunit nakakandado ito. Nagtanong si Gigi sa kanyang ina kung ano ang kanyang ginagawa dyan. Ang sagot ni Aling Luisa, naglilinis siya at isasama sana niya itong kwarto ngunit nakakandado ito, kaya hindi siya nakapasok sa loob at nagtanong siya kay Gigi kung ano ang meron sa loob. Ang pagsisinungaling na sabi ni Gigi na ito ay isang storage room. Ayaw naman nila madumihan at maging makalat ang nasa loob kaya nilock niya ito. Pero nagdududa si Aling Luisa na may tinatago si Gigi sa kanya na ayaw niyang makita. Sa pag-uwi ni Magnus sa mansyon, pinagalitan niya si Riley sa ginawang pang-aaway nito kay Allison. Hindi pa nakaget over ang mga tao sa kanya sa pagwawala niya sa hotel. Tapos ngayon sinugod niya si Allison. Hindi na siya nadala. Kung alam lang niya na siya ang makapagbagsak sa kanyang political career niya, dapat noon pa matagal na niya itong iniwan. Aalis na sana si Magnus sa mansyon ngunit pinigilan siya ni Riley. Nagtanong si Riley kay Magnus kung saan naman ito pupunta sa kanyang kabit ba. Habang nagliligpit si Aling Luisa sa mga gamit ni Gigi, sa hindi inasahan nakita niya ang isang susi at sinubukan niya itong buksan ang isang kwartong nakakandado. Nung nabuksan nga ni Aling Luisa ang kwarto, laking gulat na lamang niya nung nakita niya ang mga litrato ng mga Elite Squad. Nagtanong siya sa kanyang sarili kung bakit may ganito si Gigi. Ngayon, alam na ni Aling Luisa ang paghihiganti ni Gigi para sa Elite Squad. Pipigilan kaya niya ito? Yan ang ating abangan sa Magandang Dilag. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!